Kain. Bulad. Ano ba?
Yung content creator sa amin, hindi pa naman siya sikat. Hindi ba nag-check up yung ate ko sa hospital ngayon? Kinontent niya. Yung kinontent, nagalit yung mga kapatid ko. Kaya ayan.
Pinakitaan niya?
May ano ko, eh, nag-post ako. Kasi friend ko siya. Sabi ko, whatever you are, a content creator just for context or whatsoever your purpose is, is that we respect as a community, but respect the privacy of my families. We didn't allow permission to anyone to upload anything from our family without permission to make a contact, content my family's privacy. A bit respect, would you?
Dapat nagpaalam siya kung hingi ng tulong, di ba?
Kaya nga, hindi yung gagawin na content.
Tapos, maraming views.
Hindi ko alam kasi binura daw nang nakita ng kapatid ko. Pero iminaydi.
Baliw. Pinakitaan. Pero kung maraming views, may manghingi kayo ng ano. Baliw. Dapat nagpaalam siya, ganito, ganyan, kung may ganyan, ganyan. So, paalam ba? Papayag ba kayo? Hindi.
Yung respeto.